Okay guys, isa na namang magandang umaga sa inyo guys and mga idol. Sa umagang ito, ang aming menu ay puso ng saging. Ito yung gulay na may puso. Yan, habang pinag-prepare namin, habang binabalatan ni Buddy yung katawan ng puso. Yan, prepare namin. At hinihimay-himay na, mga guys. Hinihimay na. Ito po yung aming pananghalian sa tanghaling ito. Ano ba yung ihalo namin dito sa puso ng saging? Ang aming ihalo dito, mga idol, ay bangos. Yan, ito po yung bangos na sariwang-sariwa pa ito, na kapipitas lang sa fish pond. Sariwa pa siya. At siyempre, ano ba yung anong luto po ito, guys? Ito po yung sinigang na bangos na may halo na puso upang ang aming pagkain namin mamayang tanghali ay talagang mapatakam ka. Mapatakam ka sa sarap, guys. Yan, maasim siya. Mukhasim, guys. Puso na may halo na bangus, guys. Yan guys, kumakain na kami, guys. At hindi ko na nakunan ng pag-vlog yung pagluto, guys. Pero simpleng luto lang to, guys. Sinigang na bangus may halong puso yan. Habang kumakain na po yung mga kasamahan ko, mga 59. Yan, habang ini-imagine na namin ang sarap. Nilalasap-lasap na namin ang sarap ng aming ulam sa tanghaling ito. At maraming salamat po, guys, at pag-like and pag-share ng aking FB. Maraming salamat po sa tanghaling ito. And God bless.